Good day mga boss! For today's video mga boss, ipapakita ko sa inyo mga boss kung ano yung mga non-runner tsaka yung runner talaga mga boss.
What?
Ang mga marathon, yung mga marathoner ba? Kung ano yung kaibahan nila mga boss, yung tunay na runner tsaka yung feeling runner lang mga boss. Watch this mga boss. Ah, uh, mao ni mga boss. Basta runner ka mga boss, relax ka na mga boss.
What?
Yung buhaton niyo na mga boss, stretching yung gaya mga boss. Mao na birada mga boss. Mo na mga birada sa mga runner mga boss, stretching ba birada ba, relax ra ba. Kay para binigdagan niya mga boss, ah, sutoy-sutoy rang agi mga boss. Good as cash kay na mga boss. Mo na birada sa mga runner mga boss.
Oh no!
Ana boss, so stretching ba kanang pang run, pang runner ang stretching ba. Ibin ang imong mga lawas para ang imong mga kaugatan ah mo circulate og tarong ba.
Wow.
Mo na birada boss sa mga runner gid nga tinuod mga boss. Di gid mawala mga boss, pinakauna gid mga boss mag-stretching gid na sila mga boss. Bisag asa ka nimo na makita mga boss, stretching gid ang pinakauna na mga boss. Good as cash na na mga boss. Tanawa karon mga boss, oh. Mo na birada boss. Good as cash boss. O kana good as cash. To ara mga boss. Mo na tinuod nga dili runner mga boss, oh. Ta. Murag kiat kay ba, kiat kayo. Mo na di runner mga boss. Perting kiata kayo mga boss. Murag yung guwati nga giwitik mga boss, oh. Hmm, tanaw. Ta. Grabe ka kiat. Kiat kay forma ba, oh. Ah, good as cash kay mga boss. Oh. Mo na mga birada mga boss.